Pag maabot na gani ang December, ang gusto jud nako adto ano kay mao ang Tagum City. Kay gusto jud nako makita ano ang pinakataas na Christmas tree sa tibuok Pilipinas na makita sa Tagum City. What's up, mga koys? I am Kuya Don Diary ug kauban ako si Vince Ride Vlog. Ako ang i-share sa inyo unsa kanindot ug unsa kataas ang Christmas tree diri sa Tagum City. Naa mi sa Tagum Flyover, <laughs> nasa akong likod, grabe. Ang traffic dito sa Carmen, no. Pero excited ko kay makita na nako ang pinakataas na Christmas light di sa Pilipinas ang ginatawag. Kanang naa diri banda sa Tagum. So, kanang sa likod mo na siya ang Gaisano Grand Tagum Flyover. So, konting tiis na lang, makita-kita namin dito, no, kauban ng Team MDB. Si Lakaw Dimon, Nimon, kanang naka-blue nga motor, si kuana siya, si Vince Ride Vlog. So mga MDB gapon na Team MDB. So kita-kits dito sa pinakataas na Christmas tree sa Pilipinas. Pag-abot nako sa parking area sa motor, no, daghan jud kayog tao kay ngano second night pa man gud ni siya gikan pag-abri katong Biyernes, so Sabado ko nag-anhi diri karon. So ni action nagtaligsik or mulan ba jud ni karon. Pero go lang gihapon. Power Ranger gihapon. First time na ko ni adtog Tagum nga night ride. So hapit na lang ko makita ang Christmas tree. Gikan sa giparkingan sa motor, medyo layo-layo pa, no, sa main entrance jud para makasulod ta didto kung asa nagtindog ang Christmas tree. Along sa dalan, daghan pud ta makita ng mga baligya sama sa mga dulaan sa mga bata ug mga nagsiga-siga ng mga balloons. Dili pud mo magutuman diari, no, kay daghan available ug kapilian ng mga pagkaon na pwede nato paliton. Kauban na ako si Vince Ride Vlog. So from Davao City, amo yung giabantihan, no.
Oo.
Fight kayo.
Okay kayo.
Ikaduha din nga BE karon kay ang first.
Follow, sir.
Oh.
Kuya Don Diary.
Ah.
Ben's Ride Vlog.
Ah, bitaw. Ikaduha na gabi ro, no. Ah. <laughs> Abugiro kay sa kuan ba sa official t-shirt sa MTV. Kay tao, grabe. Sabado man karon, labi na siguro ugma, no, Domingo, no. Ang kay tao, grabe. Labi na siguro ugma, Domingo, daghang tao.
Imbitahin niyo naman ako, guys. I-message niyo ako, imbitahin niyo ako para
Nindot na kayo karon gabi diri kay naa si Bambo ang ilang guest sa ilahang concert. Pero layo kay stage na nasa unahan, dili mi kaduol, dili na mo maklaro si Bambo. Daghan kay tao.
Ladies and gentlemen, boys and girls of all ages, from the To the back, you ain't seen nothing like me.
Og pasensya na jud kaayo ha kay ako na lang jud i-zoom akong cellphone para makita nato si Bamboo. So mao na siya, mga koys, no? Si Bamboo na siya nag-concert diri sa may Tagum City Hall. Mao na ni siya ang pinakataas na Christmas tree, no, na makita sa Tagum City, Davao del Norte. So as you can see, ang mga decor sa Christmas tree kay mga klase-klaseng species or kanang mga hayop, no, na makita na sa dagat like isda, starfish, crabs, shrimps, dolphin ug daghan pa, no. So kani pud banda nga bahin, gipakita pod, no, nga ang kaanyag, ang kagwapa sa City Hall of Tagum City kay gipalibutan pud siya mga Christmas light and Christmas decors. Diri pud banda, no, makita ninyo ang tapad sa City Hall ang ilang gibutang nga stage wherein mag-concert si Bamboo na pagsaulog ug pagpasalamat dira sa may Tagum City Hall banda. Karon nga bahin, ipakita nako sa inyo hano ang akoang aerial view or aerial video sa Christmas tree diri sa Tagum City.